Dalawang itlog. May tira akong tinapay. Ewan ko kung tawag nito. Basta ang alam ko tinapay or kubos. Mamaya gagawin natin. May gagawin tayo. May seasoning na siya at ang timpla. May mantika na yan guys ha. Mahinang apoy lang. May mantika na yan. Konti lang yung nilagay ko. Lagay ang itlog. Dalawang pirasong itlog lang yan. Ito yung tinapay na tira. Tira to eh. Lagay natin. Hintayin maluto. Ayan na. Snack. Baliktarin natin. Baliktarin. Bismillah. Parang naano yung itlog ah. Yung, ayan. Naayos din. Lutuin na lang natin yung tinapay. Ayan na siya guys. Ayan na. Kakain na tayo. Ketchup. Damihan natin ng ketchup. Ketchup ulit. Maligo tayo ng ketchup. Charot. <laughs> Ayan na siya guys. Oh, niroll ko. Oh, ayan. Tikman natin. Bismillah. Sarap. Perfect breakfast. Sarap guys. Soft yung tinapay niya. Kahit luma na to siya ha. 3 days na to ngayon or yeah, oo, 3 days na to ngayon. Pero malambot pa rin. Kasi pinainit ko. Painit lang natin. Sayang din naman itapon. Hindi pa expired. Hindi pa sira. Tsaka tiyan ko naman masisira. Charot lang. Ang sarap niya ha. Walang mayonnaise yan. Ketchup. Sarap.
Simpleng breakfast. Busog ka na. Solid. Last bite. Ketchup. So, yun lang guys. Yung ketchup po na natatapon. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Wala lang, pinainggit ko lang kayo sa aking breakfast. First time kong gumawa nun. So, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat! Ingat. Thank you for watching.